So ayun nga man, kasi ito binuksan na namin tong ano, ito para maano namin yung mabuhat namin ito sa transmission gamit-gamit tong chain. Ayun o. Siyempre kasama ko si Master Boyet. Ayun o. So yun na yung bagong ano, pressure plate tsaka yung lining andyan na sa loob. Hindi lang may kabit kagabi kasi nga wala eh, may mga yero to. Sa tulong din ng mga to, mga tropa natin. So ngayon napakahirap ikabit itong transmission na yun. Napaa namin. Wala, may pasok to. Nahirapan si Raya pasok. Ilang. Take your time. Bumabagyo pa. Hirap.
Ha? Bitaw! Kaya tignan nyo man ha, bumabagyo pero gumagawa pa rin kami kasi kailangan gawin to kasi sa Monday bukas may pick up na inshallah.